Ayun, mga kaligwas, good morning at welcome back sa aking channel and kamusta sa inyong lahat. At ito na naman, nandito na naman tayo sa aking mga alaga. At actually kanina pa ako nandito at tinapos ko na muna yung gawain ko dito sa aking mga alagang hayop. Bago tayo magsimula sa topic natin for today, and kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, click mo na yung subscribe button, and huwag mo na rin kalimut kung nagustuhan mo rin to at may natutunan ka dito sa aking channel, huwag mo na rin kalimutan na mag thumbs up dito sa video na to, and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para notify ka sa aking videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. Diretso na tayo sa topic natin na for today. So ayun, sasagutin ko lang yung isa sa mga tanong nung nag-comment dun sa aking video nung nakaraan. So eto kay Ma'am Angelica. Ayan, thank you ma'am, na thank you sa inyo sa panonood and sa pag-subscribe sa aking channel. And thank you na rin po sa pagbibigay ng comment po dito sa aking video. So ito yung tanong ni ma'am. Gusto ko sana mag-start ng 8 biik sa January. Anong best advice? Ma'am, depende sa, ang sagot ko diyan ma'am, depende po sa kondisyon niyo po. Kung ano lang mo, ang maisasagot diyan ma'am, ang maisasagot ko diyan ma'am is kung ano lang muna yung kaya. <laughs> Kasi ma'am, hindi biro din yung pag-aalaga din ng baboy. So, ayun lang ma'am yung maibibigay ko na sagot sa inyo. Kasi ma'am, sa totoo lang, ayun, i-share ko na rin sa inyo yung nangyari sa akin last year. So, hindi biro yung pag-aalaga din ng baboy. So, kailangan mamuhunan ng hindi naman ganun kalaki. Depende sa dami ng aalagaan mo na baboy. So, ayun, for example na lang yung sa amin. Ayan, ibibigay ko na rin yung example yung nangyari sa amin last year. Last year, bumili kami ng baboy, 5 piraso. So, ayun, ano pa yun, ang klase ng baboy is Mestizo Native yung alaga namin. So, yung Mestizo Native, ayun, alaga namin, ginawa namin silang, ay, nilaga namin sila, ginawa namin fattening. So, namuhunan kami sa feeds, gamot, yung mga vitamins na ini-inject and then yung pinapainom sa kanila. So, more or less, umabot din kami ng 38,000 dun sa puhunan nung pagpapakain, gamot, yung maintenance nung yung mga vitamins nila. Ayun, yun yung isa sa puhunan namin na inabot dun sa pagpapakain. Lahat, lahat, lahat na. And then ayun, iba pa yung puhunan namin dun sa pagbili ng baboy. Actually nasa 6,000 yung bili namin ng isang piraso. So sa 5 piraso umabot na ng 36 something. Ayun, mga ganun. Yung inabot puhunan pa lang dun sa pagbili namin ng biik nung nagsisimula pa lang kami. Kaya mas maganda na talagang masimulan. And isa pa is, may advice ko din is maganda na masimulan nyo lang kahit mga mangilan-ngilan lang na aalagaan kasi para una sa lahat, para mapag-aralan nyo din yung pag-aalaga din ng baboy. At ayun, katulad ng fattening, yung tinatawag nilang fattening, kailangan mo talaga mamuhunan lalo na pagka papakainin mo sila. Puro feeds yung halos yung papakain mo. So sa ngayon, ang mai-share ko, lalo na yung ganito, yung alaga ko ngayon, makikita nyo yung mga previous video ko is puro alaga ko, ay ang alaga ko ngayon native. So yung native kasi hindi naman masyadong maselan sa ano, kahit mga trigo, mga dahon-dahon, ayun, pagkain. Makikita nyo naman doon sa mga content ko halos yung mga ibinibigay kong pagkain din dun sa mga alaga kong baboy. So ayun lang ma'am yung the best talaga na may advice ko sa inyo. Simulan nyo na muna ma'am ng pakonti-konti. And then kung may kondisyon na kayo na mag-alaga ng marami, pwede nyo na subukan po. And then pag-aralan muna yung mga bagay about dun sa pag-aalaga ng baboy. So ayun lang ma'am. And isa pa pala, meron pa pala akong i-share sa inyo na <laughs> nag-comment. Noon pa to actually, ngayon ko pa lang i-share sa inyo. Ayan. Tama yan, baguhan din ako. Unang beses ko mag-alaga ng 19 heads. Minalas ako at namatayan dahil na din sa wala akong pagmamahal sa alaga kong baboy. At basta pinapakain ko lang ng tama, etc. Ayos na at pera lang ang tingin ko sa baboy. Kaya ngayon minalas ako. Pag malikot yung baboy makulit, nai-stress ako at pinagtatadyakan ko lang. Ang natutunan ko, may nabasa akong sa Bible na kailangan mong mahalin ang alaga mo at huwag mo pagmalupitan at suklian ka ng maganda. Yon, isa pa pala yon. Wag mo siya, yung pag nag-alaga ka ng baboy is iniisip mo kagad yung kikitain. Porket kahit marami kang baboy, eh, malaki na yung kikitain mo. Hindi. Actually, na-experience ko din last year na <laughs> nung binenta na namin yung baboy namin, binarat-barat. So, wag niyo munang isipin yung kikitain niyo muna sa baboy kasi sa totoo lang, pabago-bago yung presyo din ng live weight. So, and ayan, yun lang yung may advice ko. And then may share din ako na Bible verse and tignan niyo na lang dun sa description ko sa baba para ayan, try nyo i-meditate yun. Try nyo pag-isipan yun yung Bible verse na yun na nandun sa baba para at least maging gabay nyo rin sa ayan, lalo na sa pagtatayo nyo ng negosyo or pagsisimula nyo ng negosyo. Oh, kasi katulad ko, nagsisimula pa lang din ako na nag-aalaga. Halos nagsisimula pa lang din ako na mag-alaga ng baboy. Actually, puro inahin yung ang inaalagaan ko ngayon is puro inahin na lang muna yung inaalagaan ko. And then Kung nakikita nyo sa mga content ko, bakit hindi pa nag-i-increase yung ano ko, 1 year mahigit na. So dalawa pa rin yung alaga ko. O, yung isa naibenta ko na nung nakaraan, tapos yung dalawang biik, yun nabenta ko na. So dalawa pa rin. Nagtira lang ako ng isang inahin ko ulit, ay gagawin kong inahin na baboy. So ayun lang ma'am, yung kay Ma'am Angelica, ayun, thank you ulit. Thank you ulit sa pagko-comment dun sa aking video. And ayun lang ma'am yung mai share ko sa inyo sa ngayon. At yun din yun lalo na dun sa mga baguhan na magsisimula pa lang na gustong mag-alaga din ng baboy. So, and isa pa pala dun sa advice ko is, ayun, the best talaga yung kung ano lang muna yung meron. Yun. Yun lang muna yung pagtiyagaan na muna. Huwag na muna natin biglayin yung biglang malakihan yung pag-aalaga ng ano, yung marami kagad yung alagaan mo, tapos pagdating ng oras, eh, mamumroblema ka sa pagkain, mamumroblema ka sa pambili ng mga gamot nila, vitamins. So, yun, kung ano lang muna yung kaya, kung ano lang muna yung kaya, yung kondisyon nyo na sa pag-aalaga. So, yun lang muna yung maibibigay ko na advice or advice based din kasi sa akin sa experience ko. So ayun mga kaligwas, yun lang muna yung topic natin for today, and sana may natutunan kayo sa akin dito sa video na to. Ay, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click mo na yung subscribe button, and kung nagustuhan mo naman tong video na to, click mo na rin yung thumbs up, and huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko. So, ito nga pala si Choice Buhay Probinsya. At ayun, kung ano meron, dito matututo ka. So, ayun guys. So ayun mga kaligwas, thank you, thank you, and see you in my next vlog. Bye-bye and God bless you.